Pagkaad naman parang mornin ng pinayang? na ako ngрон dahil dahil Kung likha mo ito kung alam mo hindi mo ko dahil sa, sa physicality more than sa sila din nanggahan naman sa iyong ka ng bago. Ano <laughs> <don't know>, <laughs> ah, yung ano man? Ano mo? ano mo Ano yung ano man? Ano yung ano man? Ano yung Kawan ng lang. That's my next press ko. Hindi na no, sa iba bansa, ang dami na nung oo, sabi ni Kim sa... Kaya na rin. Very thankful. Thank, you. Thank, you. Thank, you. Thank you. Nakikita rin naman namin kung sama sa mga bansa, kumapat uh, um, um, ako ang lead lang. Mm -hmm. Uh, and very happy, very happy. Uh, uh, Nalatangkili uh, uh, tayo ng mga uh, mga kapwa natin Pilipino, ang mga kapamilya natin. Uh -huh. Uh -huh. Paano mo tinatanggap yung mga kalisi si Pono? Medyo sabi ka, nabasa mo yung mga kababas na iba. Eh, uh daw, -huh. para pala sa kwalit. Okay, kasi it. totoo naman. <laughs>